Ito pa rin tigyawat. Alam niyo ba? Pag puro kain, nakakamatay din. Pag puro kanin, three in one coffee, Diyos ko, puro matamis. Nasusuka ko na nahihilo. Sumasakit yung ulo ko, Diyos ko. Kailangan talaga balanse. Balanse sa tamis, balanse sa mga asim, kasi regular exercise and diet. Nakadalasan, lagi naman ako unsyam eh. Diyos ko. Kaya ngayon, may butika akong dadaanan. Bibili ako ng ten pieces na metformin. two pesos lang naman isa nun. Iniinom yon kapag ka nararamdaman mo na tumataas yung sugar mo, ganon. Uminom ka nun at least one, one tablet per day kasi five hundred grams siya. Nireseta sa akin nung dati sa may center. Two times, uh, two times, two times one day. Eh, five hundred grams kasi, plus five hundred grams, di magiging one thousand grams na siya. Baka naman mapinsala yung atay natin ito, kaya bihira na lang humiinom ng metformin. Kapag lang nararamdaman ko na tumataas yung sugar ko, ganun, or basta maramdaman mo naman yun. Pag yung, lalo naman pag ano, blurred yung paningin mo sa kabilang kalye, ibig sabihin nun, super taas na ng sugar mo nun. Kailangan mo dalawahin ang inom ng metformin kapag